Nakatakdang magkomisyon ang Philippine Navy ng dalawa pang fast attack interdiction craft missiles, sabi ni Navy spokesperson Commander John Percie Alcos sa regular na briefing sa Camp Aguinaldo. May kakayahang maghatid ng mga precision strike, salamat sa mga remote stabilized na armas, at short-range missiles nito. Ang tatlumpu't dalawang meter long fast attack interdiction craft platform ay nasa East Commodore Posadas Wharf sa Cavite City, para sa mandatoryong pagpapahusay at pagpapanatili. Sinabi ni Alcos na ang pagkuha ng mga F A I C ay nakatuon sa higit na pagpapaunlad ng kakayahan ng Navy, na suportahan ang hanay ng mga misyon na ipinag-uutos ng iba't ibang pinag-isang utos na gawin. Ang ikalima at ika-anim na gunboat ng Navy ay inaasahang ipapatupad sa ilalim ng hull number na P G nine hundred six at P G nine hundred seven, na sasali sa apat pa na nasa ilalim ng Philippine Fleet's Littoral Combat Force. Ang Acero class Patrol Vessels ay pinangalanan din sa ilalim ng Medal of Valor Awardees, at ang mga pinakabagong patrol vessels ay maaari ding sumunod sa pattern ng pagpapangalan sa mga tatanggap ng pinakamataas na karangalan ng militar. Sa kabuuan, nakuha ng gobyerno ang siyam na F A I C platform mula sa Israel, at ang natitirang tatlo ay ginagawa pa rin.